Hello guys! Alam ba ninyo kung ano ang gulay ito? Ito ay isang gulay na maaaring iluto o kakainin ng hilaw. Isa itong halaman na may presensya at may katangian na malago na may berdeng bungkos. Maaari nating piliin ang parehong pagtatanim sa panahon ng tagsibol at taglagas bilang isang gulay sa taglamig. Ang gulay na ito ay may malaking pagkahawig sa isang sibuyas. At kung tawagin sa Italia, finocchio, at sa Tagalog, haras. Ito si Lucky. Nag-harvest kami ng haras.
Ang gagawin natin, lilinisin natin ulit.
Finocchio.
Taki, bye, via. Bye! Okay.